Hi po mga ka-farmers, welcome again dito sa JFarm TV. Mga ka-farmers, update lang natin yung ating seedling na bagong punla. So ngayon mga ka-farmers, ito na po ang itsura nila. So itong seedlings mga ka-farmers, mula na napunla, 4 na araw na po ito mga ka-farmers, mula na napunla itong buto or seedlings natin. Tingnan natin mga ka-farmers, medyo na natawgi po siya. So matataas po kanyang stem. So meaning po nito mga ka-farmers, itong seedlings na ito, pag ganito po ang itsura ay kulang po sa init. Kulang po sa init, hindi po maganda ang ventilation ng ating magandang ventilation na araw sa umaga. So ngayon mga ka-farmers, pag ganito na po ang itsura niya, medyo matataas po mga ka-farmers. Simple tips lang po. Pag ganito na po ang itsura, kailangan na po natin painitan. So before mga ka-farmers, dito po namin yan nilagay. So diyan. So medyo madilim po yon, walang araw. So ngayon pag kalipas ng 3 araw, nakita ko na matataas na siya, medyo natawag na po siya. Nilipat na namin dito sa gitna, may masisikatan po siya ng araw. Mga ka-farmers, napakadelikado po pag dito ang ating seedlings kasi pag nag-transplant po tayo, madali po siyang maputol. So doble ingat po pag ganito po ang itsura ng ating seedlings. Yung natatawgi po siya, malalaki po ang stems. So dapat mga ka-farmers, ito po ang standard niya. So itong seedlings na ito, dapat ito mga ka-farmers. Oh. Ayan, ito mga ka-farmers, maliliit lang ang stem. So dapat ganito ang seedlings natin para matitibay po tuwing magta-transplant na po tayo. So ito po mga ka-farmers ang itsura nila after 4 days after sowing. So ito na po ang yung pinapakita ko sa inyo sa ating post. So ito po ang cantaloupe or sweet melon. Yung Sweet Harmony. Ito din po mga ka-farmers yung Sweet 16 natin. So Sweet 16 natin. So ayan, ito mga Sweet 16. So malalaki na po sila mga ka-farmers. So after mga 2 days or 10 days, 10 days, so simula na nag punla po tayo. So pwede natin po ito i-transfer. Ito mababata pa ito mga ka-farmers, mga 4 days or 10 days pwede natin i-transplant ito sa ating field. So mga ka-farmers, simple tips lang, bagong idea natin. Pag ganito po natawgi po ang ating seedlings, so kailangan po paarawan natin. Dapat po umaga makikita na po siya ng araw at hapon. So dapat open field po tayo nung masisikatan ng araw. So ito mga ka-farmers, so ingat po tayo. God bless at happy farming po sa ating lahat. So mga ka-farmers, hindi po naka-subscribe pa natin, subscribe na at hit nyo ang all bell para updated kayo sa lahat ng video natin gagawin. Salamat po mga ka-farmers, happy farming, God bless at happy farming po sa lahat.